Ngayon, pupunta ako ng downtown with Kuya Jamir. Ayan yung grabe oh, nakaporma. Maglalakad lang kami. Siya naka-umbrella. Ayaw niya magkapote. Ayan siya oh. <laughs>
Si Koy Koy, oh.
Si Kuy Kuy, mauna ka Kuya Jamir. Sunod ako. <laughs> Ayan oh. Kakain kami sa labas oh. Binigay sa amin ni... Ayun na, ayun na. Bilis si Kuy Kuy. Baka sasama. <laughs>
Maabit di. Bag...
Baka sasama. Ayan. Lakad na tayo.
Hindi, taxi tayo, baba tayo sa ano.
Anong taxi? Ngayon nag-taxi? Maglakad tayo, Kuya Jamil. Hahabol pa.
Ay, nako.
Mag... Maglakad na tayo kasi bibili pa ako ng pananim.
Oh, anong oras na? Alas dos. Oh, magla karating natin doon sa city, ano na, alas tres. Kakain tayo, tapos dadaan alas kwatro, alas singko. Ay, bahala ka.
Yung pananim ko pa.
Oo nga, bahala ka nga sa, sa ano mo. Sa, bakit ako <laughs> hindi?
Ayan.
Yung daan, yung nakita ko.
<laughs> May sakyan.
Oh, may sasakyan. Sa likod.
Ayan. Oh, di ba yung kasama ko? Sosyal. <laughs> Hindi, hindi kasama si Amo, pero yung card niya binigay niya sa amin, kakaskas daw namin pagkakain kami.
Sige, haya po.
Ayan, maglalakad kami.
Ay, nako.
Gusto niya magta-taxi siya. Sabi ko maglalakad. No choice.
Palori ka kayo manataray.
<laughs> Amo ko nagrereklamo sa likod. <laughs>
Ngayon, pahinga, di off. <laughs> Hindi ba pagod.
Ayaw niya maglakad. <laughs> Na kami sa palengke. Malapit na, magbabayad ako ng kuryente. Ayan. Naku. Magbabayad na ako ng bill sa kuryente. Ayan siya. <laughs> Na ako nagbayad ng kuryente. Lakad na naman kami. Papunta dun sa kainan. Pupuntahan namin. Kakain na kami. Ayan. Wala naman.
Hindi, dalawa.
Oo. Walang tao.
Zero.
Walang tao.
Tao.
Sugiyo. Ne. Tugiyo.
Di talaga.
Diyan, diyan. Dito oh.
여기 괜찮아, 여기 괜찮아.
Yogi, yogi.
가고 싶은 데 가면 돼.
Mainit kasi.
비가 오는데 왔네.
<laughs>
뭐야?
YouTube.
유튜브.
맛있어.
Shabu-shabu.
Pag may lamaw ina, malaka.
Ah, okay, okay. Ito yung pinaka-rice namin dito. Ayan, kumuha ulit si Kuya Jamir. Ayan, binili yung takaw ni Kuya Jamir. Pero may, may gout yan, ha.
Bongga.
Bongga. Sayang si Kate, wala. Hindi namin kasama si amo namin. Yung card niya yung binigay niya sa amin, kaya pumunta kami dito sa Shabu Shabu.
Lamaw.
Oh. Ayan, one to sawa.
Laman mo, ay.
Oo, sige, ditan. Kami lang ni Kuya Jamir yung customer ngayon dito. Diba? Ang daming gutom. Ang haba kasi ng nilakad namin. Malayo. Saan yung ipit? Lagyan pa natin ng dahon. Tapos ito.
Wala ah. Malaka mo yan. Ano? Kurang paya ini. Ipit mo. Oh.
Ang dami na oh. Siksik. <laughs> Kalabasa. Mamaya ulit yung baka. Yung balat baka. Bye.
Oh, 감사합니다.
Si Mami daw.
요거, 요거, 요거 물, 요거.
Ah. Ah.
어, 오케이?
네.
응, 응. 네.
Kumain. <laughs> Ngayon papunta kami ng Daiso. Umuulan. Ayun yung kasama ko, si Kuya Jamer.
Kape.
Ha?
Kape.
Ayaw ko magkape, busog pa ako. Lakad kami papuntang Daiso.
Sabi naman niya mo eh, di ba nagyayaya sa kape?
Sa, sa bagay. <laughs> Pagkatapos namin kumain, pagkasama namin si Amo, sabi niya, kape muna tayo ulit. <laughs>
Tapos makita niya sa libo, kape.
Ano kaya kung ikaskas na natin, ikaskas yung card ni Amo?
Ang kape.
Tatawag yun agad.
Ang kape nila, kanto.
<laughs>
Basto sila abang kape.
Nakapayong na kasama ko. Si Kuya Jamer. Oh.
Ah, gusto ko lang pong ano, shout out.
Ano masasabi mo?
Shout out kay Kuya Morris Amateur ng Waegwan, South Korea. Shout out.
<laughs> Shout out daw. Hello Kuya, shout out to you. <laughs> Kuya Morris. Ayan.